Maligayang pagbabalik, labanan ang mga tagahanga. Sa ngayon, kami ay sumailalim sa larangan ng boxing na may malalim na pagsusuri sa potensyal na paghaharap sa pagitan ng dalawang Mexican Titans, sina Canelo Alvarez at Jaime Munguia. Sa video na ito, susuriin namin ang bawat aspeto ng kanilang mga estilo sa pakikipaglaban, kalakasan, kahinaan, at potensyal na diskarte, na nagbibigay sa iyo ng mahahalagang insight sa kung ano ang maaaring maganap kung ang dalawang mandirigmang ito ay sabay na sasabak sa ring. Kaya, nang walang karagdagang ado, sumisid tayo sa pagsusuri ng inaasahang potensyal na showdown na ito. Bago tayo busisiin sa pagsusuri, ipakilala muna natin ang ating mga kalaban. Si Canelo Alvarez, madalas na itinuturing na isa sa mga pound-for-pound na pinakamahusay na boksingero sa mundo, ay kilala sa kanyang pambihirang kakayahan, husay sa pagtatanggol, at mapangwasak na kapangyarihan. Si Jaime Munguia, isang sumisikat na bituin sa esport, ay nagtataglay ng hindi kapani-paniwalang kapangyarihan sa pagsuntok, walang humpay na pagsalakay, at kabataan sa kanyang panig. Samahan kami habang ginalugad namin ang mga background, tagumpay, at estilo ng pakikipaglaban ng dalawang mandirigmang Mexican na ito. Simulan natin ang mga bagay-bagay sa pamamagitan ng pagsusuri sa kwento ng tape para kay Alvarez at Munguia. Susuriin namin ang mga salik gaya ng taas, abot, edad, at mga talaan ng pakikipaglaban upang makakuha ng mga insight sa kanilang mga pisikal na katangian at mga potensyal na pakinabang sa ring. Sa pamamagitan ng paghahambing ng mga estatistikang ito, masisimulan nating maunawaan kung paano maaaring tumugma ang bawat manlalaban laban sa isa pa sa isang potensyal na laban. Si Alvarez ay kilala sa kanyang teknikal na kasanayan, kakayahan sa pag-counterpunching, at pambihirang kakayahan sa pagtatanggol. Sisirain natin ang kanyang diskarte sa sport, kabilang ang kanyang mabisang kombinasyong pagsuntok, bodywork, at ring generalship. Sa pamamagitan ng pag-unawa sa estilo ng pakikipaglaban ni Alvarez, maaari nating asahan kung paano niya maaaring subukang kontrolin ang takbo ng laban at pagsamantalahan ang mga kahinaan ni Munguia. Ibang dynamic ang hatid ni Munguia sa ring sa kanyang agresibong estilo ng pakikipaglaban, walang humpay na pressure, at knockout power. Susuriin namin ang kanyang pasulong na diskarte, mapangwasak na mga kawit, at kakayahang madaig ang mga kalaban sa pamamagitan ng volume na pagsuntok. Sa pamamagitan ng pag-dissect sa estilo ng pakikipaglaban ni Munguia, makakakuha tayo ng mga insight sa kung paano siya maaaring tumingin upang ipataw ang kanyang kalooban kay Alvarez at guluhin ang kanyang ritmo. Ang bawat manlalaban ay may kanya-kanyang hanay ng mga lakas at kahinaan, at ang Alvarez at Munguia ay walang pagbubukod. Sa kabanatang ito, susuriin nating mabuti ang mga pangunahing katangian na ginagawang kakilakilabot ang bawat manlalaban, pati na rin ang mga lugar kung saan sila maaaring mahina.
Sa pamamagitan ng pagtukoy sa mga salik na ito, mas mauunawaan natin ang dynamics ng isang potensyal na matchup at mahulaan kung paano maaaring gumanap ang bawat manlalaban sa ilalim ng iba't ibang sitwasyon. Upang magkaroon ng mas malalim na pag-unawa sa mga kakayahan nina Alvarez at Munguia, balikan natin ang ilan sa kanilang mga pinaka-hindi malilimutang pagtatanghal sa loob ng ring. Mula sa nangingibabaw na mga tagumpay hanggang sa mahihirap na hamon, susuriin namin ang mga diskarte at diskarte na nag-ambag sa kanilang tagumpay sa esport. Sa pamamagitan ng pag-aaral sa mga nakaraang pagtatanghal na ito, maaari tayong makakuha ng mahahalagang insight sa kung paano sila maaaring gumanap sa isang potensyal na paghaharap laban sa isa't isa. Ang pagsilip sa likod ng mga eksena ng mga kampo ng pagsasanay ng mga manlalaban ay maaaring magbigay ng mahahalagang insight sa kanilang paghahanda para sa isang potensyal na showdown. Sa kabanatang ito, tuklasin natin ang mga regimen sa pagsasanay, mga kasosyo sa sparring, at mga strategic na pagsasaayos na maaaring ipatupad nina Alvarez at Munguia bilang paghahanda para sa kanilang paghaharap. Sa pamamagitan ng pag-unawa sa gawaing nangyayari sa likod ng mga eksena, makakakuha tayo ng mga insight sa game plan ng bawat manlalaban at kahandaan ng isip para sa laban. Ano ang kakailanganin para magwagi si Alvarez o Munguia sa isang potensyal na laban? Sa kabanatang ito, tutukuyin natin ang mga pangunahing salik na maaaring matukoy ang kahihinatnan ng laban. Mula sa pagsasamantala sa mga lakas hanggang sa pagsasamantala sa mga kahinaan. Susuriin namin ang mga diskarte at taktika na maaaring gamitin ng bawat manlalaban upang makakuha ng panalo. Sa pamamagitan ng pag-unawa sa mga susi sa tagumpay na ito, mas maaasahan natin kung paano magsisimula ang laban kung maghaharap ang dalawang mandirigmang Mexican na ito. Sa kabanatang ito, magpipinta kami ng hypothetical na senaryo para sa gabi ng labanan. Na inisip kung paano maaaring lapitan nina Alvarez at Munguia ang laban at kung paano maaaring mangyari ang laban. Mula sa opening bell hanggang sa final round, susuriin namin ang mga potensyal na diskarte, diskarte, at taktika na maaaring gawin. Sa pamamagitan ng pag-iisip ng iba't ibang mga sitwasyon, maaari tayong magkaroon ng mas malalim na pag-unawa sa dinamika ng isang potensyal na matchup at kung paano maaaring umangkop ang bawat manlalaban sa iba't ibang sitwasyon sa loob ng ring. Habang lumalaki ang haka-haka tungkol sa isang potensyal na paghaharap sa pagitan ng Alvarez at Munguia, tingnan natin ang mga inaasahan at buzz sa loob ng boxing community.